Isa na naman tip para sa inyo mga boss at mga ma'am. Kung ang electric fan nyo ay ganito yung klase yung kanyang LC at kapag ka pinaandar ninyo, malakas naman yung andar niya, pero yung nararamdaman yung buga ng hangin ay mahina, ganito yon para lumakas ulit. Okay, wala kayong tools na gagamitin. Ang gagamitin lang natin ay kamay. Okay, kamay lang gagamitin natin. Palalakasin ulit natin yung buga ng hangin niya. So ganito yan. Ang makakakita kayo sa blade, bawat blade nito, ng bend dito. Ayan oh, yung bend niya. Nag-bend siya papaganon. Ito. Yung bend na yan, yan yung sumasalok ng hangin. Kapag hindi na ito nakabend, nakadiretso na, wala na yung hangin, mahina na. Kaya ang gagawin natin, i-bend natin sa pamamagitan ng kamay, pauna naman. Pag ano, no? Yan, pauna. Bend natin pauna. Yan. So, tamang bend lang, huwag masyadong malaki. Bend din natin. Yan. Okay. Halos parehas lang yung bend. Kalkulahin nyo na pare-parehas yung bend niya. Pauna. Yan. Ganun lang. Kasi meron namang bend dyan, no? Yan. Walang tools magagamitin dyan. Kasi ang nagge-generate kasi ng hangin, yung bend niya. Ito, paglaki ng bend, pauna, paglakas ng hangin niya, salok ng hangin niya. Pero pag nakadiretso siya, wala siyang hangin. Mahina, kahit malakas ang ikot. Okay, so, wag niyong masyadong i-bend. Kasi ang mangyayari niyan, babagal naman ang ikot. Mahihirapang umikot itong electric fan. Ano? Kaya tamang bend lang. Kaya pag pinaikot na ninyo, kung naramdaman nyo malakas na yung hangin, tama na yung bend nyo. Kaya ito, malakas ang hangin nito. Yan. So, ganyan yung technique, ano? Pinakita ko na naman sa inyo. Sana natuto na naman kayo.